Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, masipag kung sa hanap buhay. Para mapasaya lagi ang buhay pamilya, at may mainiping ugali ngayong araw, mas gusto ang matapos kagad ang pag-uusapan at hindi magpapataan sa mga gagawin. Sa pera ay laging uunahin na makapag-ipon at makapagbigay ng pera sa minamahal, at kung sa trabaho ay masinop at matyaga para makagawa ng pag-asenso sa pamumuhay, at wala sa isipan ang magselos, laging naniniwala sa minamahal. Mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number 17, number 29 at number 15. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, masuyo sa mga kapamilya, laging nasa isipan na laging mapasaya ang buhay pamilya, at kung sa pera ay hindi makukuha sa suhulan ng pera, mas gusto ang magsikap para kumita, at may kadaliang mabilis magdaramdam ang ugali sa mga salitang madidinig, iiwasan na kagad ang ganoong usapan, at wala sa isipan ang magpautang, mas gusto ang mag-ipon ng pera para sa pamilya. Mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color white, number 4, number 25 at number 21. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, masipag at madisiplina. Ang ugali pag nasa trabaho, at gagawa ng kasipagan. Para matapos ng maayos ang mga gawain, at wala naman sa isipan na gumawa ng pagtulong sa ibang kasama sa trabaho, mas gusto ang mag-focus sa mga dapat na magagawa, at kung sa paggawa ng desisyon ay maingat, ayaw ng suliranin sa buhay, maingat sa lahat ng gagawin, may kadaliang magselos na matahimik pag umiiral ang pagseselos, at malambing sa pagmamahalan. Mga masuswerteng kulay at numero, color white and color pink, number 34, number 22 at number 16. Cancer, ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may katapangan ang ugali ngayong araw na matahimik pero pag nasaling ang damdamin, ay kayang mailabas kagad ang katapangan na Nasa tamang katwiran, at sa trabaho ay masikap, mas gusto ang magtrabaho kaysa makipagkwentuhan, at kung gagawa ng pagkita ng pera ay walang kalokohan ang gusto matuwid na pagkakakitaan, at wala naman sa isipan ang magpautang, mas gusto sa pamilya ang gumastos, at ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color white, number 19 at number 30 at number 15. Leo, ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, ayaw ng mga usapang paligoy-ligoy lalo kung sa trabaho gagawa ng maayos. Ang gusto na walang aabala sa gagawin, at kung may nasabi sa pamilya ay gagawin para maging mas masaya ang buhay pamilya, at laging inuuna na makagawa ng masasarap na pagkain sa pamilya, at wala sa isipan na sumira sa nagawang pangako sa pamilya, para patuloy na gaganda ang positive energy sa tahanan ang nasa isipan, masipag sa trabaho para makagawa ng pag-asenso sa hanap buhay, at malambing sa pagmamahalan at may katipiran sa paggasta ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color red, number 24, number 10 at number 31. Virgo, ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, maaruga sa magulang. May kahandaan laging makatulong pag nilapitan, at sa trabaho ay masikap para sa pag-asenso ng pamumuhay.
At wala sa isipan na kumuha ng suhol na pera, may takot na mabalikan ng karma ng kamalasan sa ganoong pera, may mahabang pasensya sa mga kausap dahil gusto ay matahimik na araw, at hindi naman magsasalita kagad ng mabilis sa kausap para makaiwas na makasakit ng damdamin ng ibang tao at laging inuuna ang kasiyahan ng pamilya sa mga gustong magagawa, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color pink, number 30, number 42 at number 16.
Libra, ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, laging inuuna sa isipan na makagawa ng naaayon na gawain, sa tahanan ay ganoon.
din sa trabaho para maging masigla ang buhay sa araw-araw, at kung sa pera ang usapan ay hindi magpapautang kagad, mas uunahin ang kapamilya pag sa pera, at may ugaling mapanuri ang isipan para ang suliranin ay maiiwasan, at kung sa usapan ay maingat, mas gusto ang maging matahimik para hindi magkaroon ng suliranin, may kadaliang makatulong sa magulang pagpera ay madaling magbibigay, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number 34, number 25 at number 6. Scorpio. Ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw, masinop sa pamumuhay para ang mga pinaghirapan, sa mga nagagawa ay maiipon para sa buhay na masaya, at kung gagawa ng desisyon ay maingat, mas gusto ang pag-aaralan pa para walang maging problema, may kadaliang magselos na matahimik para walang magawang suliranin, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number 24, number 33 at number 10. Sagittarius. Ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw, may ugaling matahimik, mas gusto ang nakakagawa ng walang abala, pero may katapangan ang ugali, mas gusto ang gumagawa ng naaayon para makaiwas sa mga makakaaway. Sa pera naman ay maingat, mas gusto ang makaipon para sa pamilya na mabigyan ng kasiyahan, at ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color yellow, number 24, number 7 at number 36. Capricorn. Ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan nabigay na ugali ngayong araw, kung nasa tahanan ay masinop sa pamumuhay at hindi basta magsasalita ng mataas, gusto ay masayang bahay, sa trabaho ay mabusisi para ang gagawin ay may tama ng maayos, at wala sa isipan ang mangako sa ibang tao, sa pamilya ang pangako na laging gusto magawa, at wala sa isipan ang mabilis na magtitiwala sa bagong kausap, wala sa isipan ang magselos, laging may tiwala sa mahal, at malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number 18, number 10 at number 29.
Aquarius, ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may ugaling na pwedeng mainis kagad dahil may katapangan ang ugali, lalo
Na kung nasa trabaho ay matahimik at ayaw nang naaabala sa dapat na magawa, at pag gumawa ng isang trabaho ay walang pagpapataan, tatapusin ng maayos sa tamang oras, at mahigpit sa pera, wala sa isipan ang magpautang ngayong araw sa ibang tao, at pag nagbitaw ng salita sa pamilya ay gagawin para mapanatiling masaya ang pamilya, at may mahabang pasensya sa mga anak para laging may maayos na relasyon. Mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number 19, number 8 at number 36.
Pisces, ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may katapangan pa rin. Ang ugali ngayong araw na maingat sa pagsasalita, kung sa bagong makakausap ay wala sa isipan kagad na magtiwala, sa trabaho ay laging gumagawa muna ng plano para makaiwas sa pagkakamali, ayaw ng usapang mahaba lalo ng kung kwentuhan lang ay iiwanan na ang usapan, sa pera ay hindi basta magpapautang sa ibang tao, mas gusto ang kapamilya ang mabibigyan ng pera, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color blue, number 10, number 25 at number 36.